Hello, good morning mga kakukak. Good morning everyone. Welcome my YouTube channel, Miss Palaka. In the long years, in the long time ago, hindi ko po to ito makikita na ang layo pa lang natin makikita at matanaw. Yung nasa syudad tayo, parang nakakulong lang ating paningin sa malaking mga building, mga sa, mga stores, mga mall. Pero dito pala natin matatagpuan at makikita. Ang saya po panoorin pala ating kapaligiran na ang layo ng matanaw natin sa probinsya. Ang ganda po ng ano natin sa probinsya guys. Oh. Look at there. Ang ganda ng mga views, fresh air. Ayan guys. Good morning everyone. Papasok na po tayo sa aking area, sa aking farm. <laughs> Yan, ito farm po ito kay Kapitan Marvin. Good morning everyone. Mega mega love shout out everybody, people of the Philippines, sa lahat pong mga nag-connect sa aking mga videos, nag-comment at nagbakas. Mar maraming maraming salamat everyone. I don't uh, ma-shout out kayo son. <laughs> Hindi ko kasi pa na-memorya kung sino pa yung mga nag nag-comment, is isusulat ko na lang. Mega mega love shout out all people around the world to love and support to Miss Palaka. <coughs> Any nationwide. Wow. <coughs> Ito ay farm sa ating kapitbahay. Kay Cap Marvin po ito. Mega mega love shout out Danilo Ayop. Hello everyone. Jelly Live. Idol Lucita Diaries, good morning. Viva Mascarado, Sorigan Vlog, Lucky D, Moto Dicer, Elocan Inday, U R Photographer, Mills Beauty, Dodski, Jamal Ferris, Jamalot Coral. <laughs> Good morning, Jamalot Coral. I love it, everyone. Jamal Perez, kumusta man naman po Jamal Perez for Cornish Custom Product Mobile, Maria Elena Bell, Hope Trina, Sir Ed Casilunar, Marak. Everyone, bless life. Nako, Daddy Ninja Traveler, Bossing Caesar, Kuya Friends, Nini Dis. Escaping ten, I miss you so much sa ating mga ginagawa noon. Nakakamiss talaga. Kung hindi pa kayo updated sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan like and support and share. Subscribe my YouTube channel, Miss Palaka.